Asa kay ka padong, nay?
Nalaga nga na may lubi do na. Sakay ko daw.
Oh, hinahinay lang.
Sa ako pagkasakit na.
Ah, na-paralyze di ka.
Luhod, luhod ha, luhod. Luhod. Ano may kuro ka Ito, salamat tong ha.
Eh dali, gunit lang. Maura taon na nay, maura may nabilin sa akong kwarta. Sa kanang alawan ang maog tangkong niya, namo ko nakita niya si nanay ba naglakaw ra niya. Luoy kayo maglisod siya lakaw. So ato siyang pasakyon, tanawan ninyo, guys. Nay, asa kay ka padong, nay?
Nalaga nga na may lubi do na. Lisod gamay.
<clears throat> Maglisod ang magaglakaw niya. May tutog na ay kuan ba?
Unsa man?
Sakyanan, service nimo, wala ka pasakya sa imong na kuan? Wa kay pagumangkon?
Bike, maglisod ka pagkasulod.
Wa ka pasakya sa imong pagumangkon? Nay, naamon ko'y e-bike na ipasakyon na lang tika. Ha?
Di na ko kwarta dong.
Dali, pasakyon lang tika diri ha.
Oh, kana oh.
Ah.
Utob lang ano ha.
Ah. Ah, sige. Pasakyon na to siya, guys. Hello mo po kayo. Awayan ni nakwan oh. Duha na gud ka sungkod ang iyang gigamit. Eh, dari nay, sakay nay.
Sakay ko dong.
Oh, hinahinay lang.
Oh, hinay lagi ko dong.
Ah.
Hinay.
Ada imong anak, nay.
Ko akong anak.
Ah.
Di wa nam ko pag umangkon na to. Pero dito akong tahi ito ako tahi. Wa na ko kadagapon dong.
Ay karay gatahi ato.
Oh.
Ah, manihi ay di ka.
Oh, dito na ko gitahi sa akong pag-umangkon.
Sa una pa nga batanon pa ka kusog di ka manihi ay sa una.
Oh, mo ri gas.
Moray kuan. Nya.
Di gas.
Nya kung way tahi mga manangkong ka dire, manguha ka.
Mahapon, mahapon, mga kong tangkong, baliga naga, baliga po ikakadlawon.
Ah,
Oh, wala yan, wala gigasto na ko sa kong anak na tahi mura.
Nakagraduate siya college.
Nakagraduate college.
Nya karon asa naman siya ron?
Ah, na, minyo naman doon.
Ah, maglisod na no kay minyo naman.
Minyo na ang asawa.
Ah.
O kaadaan doon ka.
Aya, diya sana nay, diya sana.
Mataga ko yan na ako.
Ah, di guniti lang sa. Guniti lang sa. Ah, ato na ta.
Oh, sige dong. Kimo sa ako pagkasakit na.
Ah, na-paralyze di ka. Dai hinahinay lang ta. E-bike re makasod yun hinay dili.
So, so.
Ha?
Iba ito kaya di magato.
Nabayas na ni.
Kamay lagi dong. Oh. Hapoy ero ka rin na dong.
Masud baka ni ron. <laughs> Naog na si nanay kay magkuha siya siyang gitahi. <laughs> Doorong ka, nay.
Dora dong. Dora na.
Ah.
Kanang balaya ko taas.
Ah, kana ra.
Ako
Parang ngayon sa nagguwatan ni nanay kay magkuha siya siyang kuan, tinahi. Ah, dara si nanay. <laughs> Adong na sila. Hinay lang.
Luhod, luhod ha, luhod. Luhod.
Wa man sige. Ano lingkod diha kay mahug ka.
Relax man ko dong, nasakit man ko dong.
Ay, unsa rin nimo te?
Pagmangkon ko ni dong.
Ah.
Namo kay buhat dito.
Ah.
Maglungag ko ba ya? Nisampit siya.
Pagmangkon Oh, ko ni dong.
Ah, mao ni iyang gingon. Ah.
Eh, ikaw na dito ya.
Salamat dong ha.
Lungag ko.
Nyari sa mite.
Salamat daw.
Ah.
Umangkon ta sa umangkon ta ko pagkapit.
So karon ay bisa na may kuan ron sa inyong balay. Kamo na lang.
Ako mama, tiguang na kayo ko.
Na pa kay mama?
Oh, tiguang na kayo, wala ko papa.
Ah.
Oh, ano ra ko diha ni dong.
Hindi inyo hanay.
Oo, sige.
Ah, sudlo nun.
Dira akong barero. Kani amigo ko ni.
Ah.
Oh, nara akong barero makita man dong.
Akong mama sa nay maglisod sa glakaw.
Ha?
Maglisod pod og lakaw.
Sa barero.
Okay na. Kuan man siya na.
Nasok.
Nadakdak.
Nadakdak.
Ah,
Ako nung mama sa ko nadakdak.
na nadakdak pod ay ka.
Oh.
Ha.
Mapata. Ana may kuro ka
Eh dali, gunit lang. Ay. Mo na inyo adere nay.
Oh, mo na to.
Ah, mo na
Mo na ang balay. Kanya ako, kanya hindi na ako mama.
Ah.
Wala mo ko papa, patay naman ako papa doon. Ako ng mama.
So karon guys na ato siyang gihatod sa balay kay maglisod na siya glakaw. Kay si nanay pod kuan.
Noon akong mama dong.
Ah, nadakdak di ka sa una.
Nadakdak ko sa una, ligid pa jud ko dong.
Ah.
Mura kong baboy ba? Ah, naligid man kay kong bako po dong.
<laughs>
Bitaw. Sabot akong tilong ba?
Na ako'y gamay kwarta dire.
Umo bitaw.
May naot ma kanang makatabang nini mo ba?
Dong kaluoy taon.
Dara nay.
Kaluoy taon. Salamat dong ha.
Maoro taon na nay, maoro may nabilin sa akong kwarta.
Salamat dong. Ano palit tambal dong ba?
Ah,
Nihini lang ko dong ari dong.
May na na pa.
Tambal mo ko dong. Tablitas ba? Nihini lang ko dong ha. Salamat kayo dong ha.
Sige lang kung magkita ta, pasakyon dyan tika.
O magkita dapat.
Kay manguha ram dyan po tangkong da ilawag sa rabbit ba.
O magkita dapat.
Ilawag na ko sa iguana.
Saan ko dong?
Ay ginay.
Ari naman ko gari dong.
Ah.
Magag-ano gapon ka dong. Dong ha.
Ato sa kunay.
O.
Ya amping amping.
Ang gulit ko lang ko dong ka. Kay ang
Mari ni lahat diri guys.
Ang pilas na ko tiro.
So ako na siya biyaan si nanay kay nanam siya sa iyang balay maginahinay ra kuno siya lakaw. Kaya nay lamat yo.
Oh, kadong dulo ka sa akong bahay ha.
Ah, lamat.
Kayo dong ha.